Hi guys! Welcome back sa aking munting channel. Ipakita ko lang sa inyo tong Shopee na sinabi nila na scammer daw si Shopee. Ipakita lang ako sa inyo yung sa mga baguhan na nagsasa- nagsasalita sila na scammer daw si Shopee. Hindi nga po sila one hundred percent legit po si Shopee. Dahil siya, si Shopee ay wala talagang produkto dito. Bali na morsyento lang siya. Namorsyento lang siya sa mga seller at may mga seller din na nakapasok dito na hindi legit, ng scam lang. At kaya yung ibang buyer na baguhan at nakatanggap sila ng hindi mali yung order nila at sinabihan na nila si Shopee na scammer. Sabi ko sa inyo, hindi po siya scammer, legit po si Shopee. Namorsyento lang siya sa mga seller na pumapasok sa kanyang platform. Yung mga seller lang yung nag-, nakapasok dito na parang scammer yung iba. Dahil namimigay sila sa mga buyer na mali-mali yung mga binigay. Yung mga paninda dito kay Shopee, para to sa hindi pa nakala-, nakakaalam, ay itong Shopee na ito ay mga seller ang pumapasok dito na yung mga nagtitinda sa mga iba't ibang lugar. At dito pumasok sila dito sa Shopee ni, uh, Shopee platform para makapagbinta at, at kung may sales na, uh, may binta naman yung mga seller ay pinoporsyentuhan ni Shopee. Bawasan nila pag nag-i-claim na yung binta nila. Tsaka pag nag-order receive na yung buyer, tsaka na po magkukuha ni seller yung sales nila at yan po ay kaltasan pa ni, ni Shopee. At hindi naman yan agad makukuha ni seller yung sales nila pag hindi pa na-order receive ni buyer. May, mga five to seven days, pag hindi pa na-order receive ni buyer, five to seven days, automatic papasok na yung sales nila ni seller sa kanilang wallet. Nga po, kung mamimili po tayo dito sa online shop ni Shopee, ay dapat piliin natin yung seller, preferred seller, mga mapagkatiwalaang seller. I-check nyo yung ratings katulad nito. I-search natin. Search tayo ng shorts. And search tayo guys. Then, dito sa, sa tabi, slide natin. Then, makikita natin dito. Diyan, lagyan ko lang siya ng dito sa tabi, slide natin siya. Then, makikita natin dito, pipili tayo ng Ayan, makikita natin dito na para pwede mag-filter tayo. Pipiliin natin yung preferred, preferred seller. Ganito guys. Ayan, piliin natin yan. Kung gusto nyo yung mga free shipping, piliin nyo. Pindutin lang natin to. Ayan. Then, pwede din tayo mamili dito ng shipping option, brand, service promotion, iba't iba pa. Then, i-apply natin, pindutin lang natin. Ito lang yung preferred seller ang pindutin ko dahil ito lang naman ang ipakita ko sa inyo. Then, ayan, pindutin na natin yung apply. Kaya nga kung mamimili, mamimili po tayo, ay piliin natin yung malalaking ratings. At basahin nyo yung mga ratings nila kung anong klaseng seller ang nagbibinta dito. Ayan, iba't ibang seller to guys. Hindi to kay Shopee. Hindi to lahat kay Shopee. Pindutin natin tong prepare, uh, preferred seller, pero yung ratings nila, ayan, ito. Maganda ang ratings niya. Ayan. Ayan, makikita naman natin yung ratings nila sa ibaba. Scroll up natin para makikita natin yung ratings. Ayan guys, makikita natin ay true to size. Perfect, very nice. Para hindi po tayo ma-scam. Then, ayan, napakamura. Basahin natin yung mga review nila para hindi tayo ma-scam guys. At para hindi nyo maisisi kay Shopee. Dahil si Shopee, huwag nyo sisihin guys. Dahil siya ay namorsyento lang sa mga seller. Iba't ibang seller nakapasok dito. Merong tagalabas, mga Malaysia, ayan, Indonesia, meron nga po, Manila, Visayas, international po to guys. Kaya may nabasa lang po kasi ako. Dapat piliin natin yung magandang ratings para hindi po tayo madaling ma-scam. So guys, makikita natin na may marami tayong nakikitang mga display. At dito, pagka-open natin, iba't ibang seller to guys. Pindutin natin to ha para makita natin kung sino seller. At ito yung seller, si Mami Jing. Then i-open natin tong shop niya. At ito nga po, hindi po to kay Shopee. Ito ang nagmamay-ari ng kanyang ito. Itong lahat na pinopost niya, galing to sa kanyang tindahan. At kung may binta naman tong seller na ito ay bawasan ni Shopee pag mag-claim na siya ng pera, pag na-forward sa kanyang wallet. Automatic may bawas porsyento.
Depende sa, depende sa kung magkano yung binta mo. At then, kailangan po tayo mag-ingat sa si-, may seller din na nagpo-post pero wala namang ratings. Then, nagpo-post sila ng mga mamahaling gamit. Then, pag may nag-order, ang ipadala nila ay mali. Tapos yung bayad na C O D ay hi-, kung yung, yung buyer naman ay hindi pa alam na pag seven, five to seven days ay automatic papasok na yung pera sa kanilang wallet. Kung hindi sila magreklamo, maghintay pa sila ng ano, kailangan po mag, mag-return or refund agad pag naka-encounter ng ganyan na na-scam na. Kailangan nga po talaga mag-ingat tayo dito at kailangan basahin natin na mabuti yung ratings ng mga naka-, nakabili na dito sa shop na ito. At huwag po natin sisihin si Shopee dahil hindi na talaga alam yan. Guys, no, kung bakit hindi alam ni Shopee na nakatanggap kayo ng mali na items, dahil yung items ay direct po yun. Pag mag-send naman sa amin si Shopee kung may order at puntahan din namin sa aming account, hanapin namin yung nag-order, then i-click namin yun, ay makikita namin na gagawa, gagawa namin siya ng tracking number at yun ay pagkatapos namin makagawa ng tracking number ay i-download namin siya para ma-print namin at maisama sa, sa parcel. Doon namin idikit yung tracking number. Pero pagdating naman doon at i-pick up na ni J N T, ulitin naman nila yung gagawa naman sila ng tracking number na naka-sticker talaga siya ng glossy. At yun lang guys, kung nagustuhan niyo ang video na ito, paki-like at subscribe, follow for more new video tutorial. Maraming salamat!